Ano ang nasa dako pa roon? Dear Helen, ako po'y nalulungkot at ngayon'y naglalakad.
Bulaga!
Bulaga, Helen. Hindi sa puso ko ng budget. Pwede na umihi. Tingin mo. Yun na. Crab. Fiddler.
Fiddler crab pala ang tawag doon. So, dito sila madami. Hanap nga tayo. Parang ano?
Mangosteen?
Huh?
Ah, parang ano.
Ano ang tawag doon?